For today's vlog ay magluluto nga ho pala tayo na rin salima. Binili ko lang ho rin din sa tindahan malapit ho din sa amin sa boarding house. Dahil na-curious ho ako sa pangalan Salima at nakita ko nga ho palang produkto ng Joshua ay bumili na nga ho pala ako. Hindi ko nga ho pala ini-endorse pero parang ganun na rin ho. Dati ho ay subok ko naman ho talaga ang lasa niyan at halos lahat ho ng frozen foods na Joshua ay natikman ko, kaya pasok ho yan sa panlasa ko at gustong gusto ko ho yung lasa. Nang hindi pa nga ho pala pandemic, yan nga ho pala yung tinitinda ko doon sa amin sa probinsya. At yan nga ho pala gustong gusto ho ng mga tao sa amin, yung product ng Joshua. Baka naman, na nagpandemic nga ho pala, ay di hindi na ho ako nakabili niyan at naubos na nga ho pala yung budget ko dyan. Pero nabili pa rin naman ho ako ngayon, pailan-ilan nga lang ho, at pambaon lang ho ng aking mga anak pag napasok sa school. Dahil luto na nga ho pala rin aking piniritong salima, atin na nga ho palang hahanguin din sa kawali. At excited na nga rin ho pala akong matikman ari kung masarap talaga. Dahil luto na nga rin ho pala rin aking kanin na sinalang kanina, o diba sabay pa silang naluto. Tara mga kalinggit at tayo kumain na. Tara ho't sabayan niyo ho akong kumain din at sabay din ho natin tikman aring niluto kong salima. Abay masarap din naman ho ang lasa na rin at manamis-namis ho. Habang nakain nga ho pala ko ngayon, ay ma-share ko nga ho pala sa inyo. Sa katulad ko nga ho pala nagtatrabaho, paano ga ho nyo nababudget ang inyong sahod? Mahirap naman ho talaga mag-budget lalo na kapag hindi sapat yung sinasahod mo. Tapos sasabayan pa ng mga nagtataas ang bilihin ngayon. Ako na lang talaga ang hindi tumataas. At iisipin mo pa kung paano ka makakapagpadala sa probinsya para sa mga anak mo. Alam ko naman sa inyo na maraming makaka-relate nito. Ika nga nila ay pagsubok laang at huwag mapanghinaan ng loob. At manalig lang ho tayo sa Panginoon at hindi naman ho tayo pababayaan. At may maganda din blessing na darating sa ating buhay. Kung kayo naman ho ay nakaranas ng ganitong sitwasyon, abay ako naman ho'y turuan nyo. Mag-comment naman ho kayo at i-share naman ho nyo sa akin kung paano ho nyo ginawa. Ay siya, bago ho matapos itong aking vlog ay wag naman ho nyo akong kalimutan i-follow, i-like, i-share at mag-comment na rin ho kayo. See you next vlog. Bye-bye. Thank you sa inyong panunood. God bless.